Hi Kabamba! Magandang buhay! Panibagong araw, panibagong ulam ideas na naman po yung aking isi-share sa inyo. Ito yung mga sangkap na ating gagamitin. Meron ako ditong kamatis, kamyas, siling haba, sibuyas, dahon ng sibuyas, luya, pichay at itong isang kilo na ulo ng salmon. Medyo mura ngayon ang presyo ng ulo ng salmon. Bali nabili ko yan ng one hundred seventy pesos per kilo. Itong hugas bigas pala yung aking gagamitin na sabaw nito. Itong pangalawang hugas bigas yung aking nilagay. Masarap din itong hugas bigas na ilagay instead ng tubig pag nagluluto tayo ng sinigang. Yan at pinagsabay-sabay ko na pala dito na nilagay yung mga sangkap nito, yung ating kamatis, kamyas, sibuyas at luya. Tinakpan at hinayaan ko lang itong kumulo. Pagkakulo nito, naglagay na ako dito ng panimpla, patis naman yung aking nilagay. Ako ay mas gusto kong ginagamit ang patis sa panimpla. Nagdadagdag na lang ako dito ng kunting asin kung medyo matabang. Itong kamyas na lang yung aking ginamit dito na pampaasim. Libre lang kasi ito, kinuha ko lang yan dito sa likod ng aming bahay. May mga natira pa naman na bunga, sobra nung mga nakaraang bagyo. Isang maliit na seasoning granules pala yung aking nilagay na pampalasa. Muli ko lang ulit ito tinakpan at pinakuluan hanggang sa malabog na yung ating nilagay na kamyas at kamatis. Iyan at ilalagay ko na dito yung ating ulo ng pink salmon. Bakit kaya itong ulo ng salmon ay napakalasa, kabamba? Napakalasa yung magiging sabaw nito. Kahit ulo lang ito ng salmon pero malaman at mataba ito. Lalo na itong parte ng panga at itong mata ng salmon, napakasarap sipsipin. Pag bumibili talaga ako ng ulo ng salmon, sa sinigang ko lang ito niluluto. Paki-comment mo naman dyan kabamba kung ano pang masarap na luto dito sa ulo na pink salmon. Para sa susunod na bumili ako ng ulo na pink salmon, ay itatry ko ang inyong mga sinuggest. Ang alam ko lang kasi itong sinigang ang masarap na luto dito sa ating pink salmon na ulo. At nung naluto na ito ay nilagay ko na rin dito yung ating siling haba. Hindi rin talaga mawawala yung sili pag nagluluto tayo ng sinigang. Itong pichay naman yung aking ilalagay na gulay nito. Kapanahunan ulit ngayon ng pichay at talagang medyo mura na ulit ang presyo nito. Kaya yan na lang yung aking binili. Alam nyo naman tayong mga nanay kung saan tayo mas makakatipid ay yun yung ating pinipili. Lalo ngayon at papalapit na naman ang Pasko. For sure yung mga presyo ngayon ay magsisitaasan at maraming gastusin ngayong December. Ang kagandahan dito sa ating ginamit na hugas bigas na pinangsabaw dito sa ating sinigang, medyo malapot-lapot ang sabaw nito at malinamnam. At dahil maganda yung dahon ng nabili kong lasuna, kaya yan at nilagyan ko rin ito. Kaya sa mga nanay dyan na tulad ko na nag-iisip ng inyong iluluto, try mo na rin itong ating sinigang na ulo ng salmon. Sabaw pa lang nito ay talagang ulam na. At kung umabot ka sa panonood dito, baka di ka pa nakapag-follow dito sa aking page. Pwedeng paki-follow or like mo naman po ang Bamba's Kitchen para lagi kang updated pag may mga bago kong upload. Yan at ready to serve na yung ating sinigang sa kamyas na ulo ng salmon. Magsandok ka na ng kanin at sabay-sabay na tayong kakain. Salamat sa panonood, Kabamba! See you sa aking next cooking vlog!